Lang tayo ng lalalalamo. Lamo. Lamo. Lalalalalalamo. Lamo. Lamo. Lalalalalalamo. Lamo. Lamo.
Lamig! Good morning guys! Napakalamig! Papunta kami ngayong Red Sand. Grabe ang lamig dito.
Hindi, wow.
Nagmamanhid yung kamay ko.
Wow naman! Wow! Wow!
Hindi pa nga to ano eh. Hindi pa talaga ano nang yung taglamig.
A few moments later.
Woo! Lamig! Konti na lang! Konti na lang mga friends. Nasa Red Sand na tayo. Masira ulo talaga.
One eternity later.
Okay. Hi friend!
Hi, friend!
Hi friend!
Hi, friend!
Okay guys, dito na tayo sa Red Sand.
Pala sa akin
Yan o, daming tao ngayon oh.
Taglamig na kasi kaya maraming tao ngayon. Last time pumunta kami dito, kami-kami lang eh. Halos wala masyadong tao ngayon. Dahil taglamig na, maraming nagpapasyal. Pasyal-pasyal dito. Ayun, ATV. Mamaya, sasakay tayo mamaya. Dadaling ko kayo dyan sa taas dun. Oh, siya, mga gusto nyo i-shoutout dyan.
Oh, shout out dyan sa inyo.
Wash out mga friends. <laughs> Ayun, yung mga tropa nandun. Naimbitahan lang kami. Makakapal yung mga mukha namin, naimbitahan lang kami kaya ganun. Naimbitahan kami sa birthday ng tropa. Kami lang yung mga ano, kami yung nagmotor. Nilamig. Hindi na sila naawa, sila nagkotse, kami nagmotor, nilamig. <laughs> You know? Dami, dami talagang tao ngayon. Dapat dito ka namigay ng ano, pang promo. <laughs> Oh, marami kami oh. Pwede kami tumulong oh, marami kami. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Nag-imbita sa amin. Happy birthday, sir. Si Sir Welmar. Ayan. Oh, nakapula ba yan? Dada? Oh. Ay nga pala, sinong presidente mo?
Siyempre!
<laughs> Tangina, walang lugaw daw dito.
Lugaw!
<laughs> Walang lugaw, pambira.
Saudi, karamihan naglulugaw.
<laughs> Pambira.
PM tayo.
Lugaw!
Itakwil, itakwil. <laughs> Itakwil.
Alam nyo, yung meron sila na wala tayo. Yung meron tayo na wala sila.
Ano yan?
Eh, yung meron sila, wala sila.
Ito yung handa ni boss, ano? May sibuyas na ba yan, sir? May <laughs> sibuyas na ba yan?
Chef, wala pa rin. Kahit wala sibuyas, chef, ayos pa rin.
Vlog ka ba?
Opo.
Yes, ma'am.
BBM.
Ma'am, kali sir, BBM daw si ma'am.
BBM daw, oh. Oh, ayan na. Ayan na.
Naka-red. BBM.
BBM daw yung ano nila. Asan yung may lugaw kanina?
Rastaman ako, sorry. Rastaman ako.
Okay lang, ma'am.
Rastaman daw, oh.
Rasta, ma'am. Rasta, ma'am.
Ayan. Ito mga kasama ni sir. So kami yung ano, mga tropang ano, kulkog.
So, kami tropang ano, riders.
Nagmumotor kami, sila nagkokotse. <laughs> Kaya nauna sila kanina, nag-prepare na sila. Ayun. Ito yung handaan ni sir. I-vlog na natin. Baka kasi mamaya hindi na natin ma-vlog.
Baka mamaya hindi na natin makuhanan.
Oh, ayan na.
Yan. Yan ang...
So, di ba madami masyado?
Oo.
Sana all.
Sana all.
Oo.
Sana sa kalam din, no?
Oo. Ito, mga kasama din ni Sir yan. So, mga invites. So, kami mga na-invite lang din. Mga panggulo.
Mga invite-invite lang kami.
Oo. Sana all.
Kahit pa paano, di ba vlog day?
Oo. Mga vloggers.
Mga vloggers.
<laughs> Ayan. <laughs> Vloggers ng Saudi. <laughs> Ay nga pala, don't forget to like and subscribe ha.
Ah.
Mga tropa. Ayan, si boss ano,
Sherwin, Sadiq.
Sadiq TV and eto, D-Travels Vlog.
Dito vlog.
Meanwhile,
Mga ATV dito. Oh, ayan na yung ano. Ayan na yung ano ni ano.
Oh, ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh. Hindi maintindihan, ano ba sinabi?
Sana wag maka-copyright. <laughs> Sana wag kami maka-copyright na.
Mahirap na makopyright.
<laughs> Oo nga. Nakakapagod mag-edit tapos na copyright ka lang.
Pag ayaw mo mga sumali, ikaw nakakanta para di makopyright.
<laughs>
1 hour later.
Na kumain doon, tara. <laughs> Mas mauna pala kumain doon, tara. <laughs> Oh, ayan lang, ganyan kasimple sila mag-celebrate ng birthday. Kahit hindi namin kilala, makiki-birthday daw kami. Pwede na daw doon sa kabila. Pagkatapos sa kabila, dito, <laughs> kabila naman. Kabilaan, fiesta lang. <laughs>
Baliw ka yata eh.
Na kami ng big bike para at least kahit pa paano, nakapark lang siya, maraming nagpapapicture, ganon. Famous yung ano, mga motor. Bahala na yung driver, basta yung motor famous. Sana all may nagpapaano sa ano.
All, may magpa-picture sa big bike.
May nagpapapicture sa mga motor, sana all.
May nagpapapicture sa mga motor, oh.
So alam nyo na, magbi-big bike na ba tayo?
Lalo na yung big bike. Lalo na yung big bike, oh. Kaya susunod, magbi-big bike na rin ako.
Oo. Sana all. <laughs> Ay, sana all, wag hawakan yung kulay pink.
<laughs> Ano, oh.
Mapanis. Hindi. Hello Kitty daw kasi.
Hello Kitty daw yun.
<laughs>
Eh, huwag kang maingay, mga panis.
Pwedeng dilaan pero wag kamayin. <laughs> Tox, pwedeng dilaan pero wag kamayin. <laughs>
Na.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Sana wag makopyright.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ubusin na. Tangina. Wag mo ubusin na mamaya.
2 hours later.
Sana all may food.
Sana all. Tandaan mo na yung may birthday.
Sabihin mo yung mga tropa, doon na kayo.
Hey! Hey, paano channel mo? Sadiq MTV.
O kayo dyan, oh. Plato kayo dyan. D-Travels Vlog.
Free travel siya.
Channel 7 yan siya.
Yan oh. Si Madam Vlogger din si Madam.
Si Madam Vlogger.
Guys, shout out Jupiter TV guys. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan.
Oh, ay, ayan.
Subscribe naman Jupiter TV. Ayan, all the way from Riyadh.
Don't forget to subscribe din Sadiq MTV.
Ayun, ayun.
Nakalabag, kanta muna tayo. Happy birthday! Oh, plato!
Sige, mamaya tayo.
Plato po, plato!
Kauna na ba? Kauna na?
Oh, hindi muna kami. Yay!
Ayan, marami pala may birthday ngayon. Ayan. Ayun, may mga birthday pala sila. Madami, madami. Oh. Ayan.
Kailan? Karang taon? Sino yung nagsabi sa group chat, spaghetti lang daw sa kanya?
Oh.
Oh, spaghetti ka lang ha?
Oh. Oh.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ay, oh.
Wala ka nang sandukin na iba?
<laughs> Spaghetti na lang. Ayan. Ayun, sila madam. Sino po may birthday?
Ito.
Oh, ayan. Ay, si madam, happy birthday po. Sino pa? <laughs>
Sa'yo naman, sunod.
Isang scoop lang daw. <laughs>